Oy, magandang uh, hapon mga kapobre. Mukhang marami ang nagulat dito sa live ng uh, Techram channel. Yon. Nila Kuya Tech June at si Dave. Nakita natin forty-two minutes ang nakakalipas. Nag-live ang channel ni Techram sa pamamagitan ni Tech June at ni Dave. Ayan. Ang kanilang talagang nakakagulat ito. So, pero nakakatuwa dahil sa live na ito at sa kanilang pagkikita, dito na magtatapos siguro ang lahat. Dito na matutuldukan lahat ng mga issue. Ito yung sinasabi natin na noon pa, na hanggat hindi sila magkakaharap sa proper venue or kahit sila lang, no, kung hindi talaga sila magkakaharap, ay hindi talaga matapos-tapos itong issue na ito. Nagulat din ako nung nakaraang mga araw ay inerase na ni B J lahat ng live patungkol dito kay Dave. At uh, kahit yung paghahamon niya sa atin, inerase niya na. Wala na tayong makikita. Tapos ngayon, eto na bigla naman nag-live si Tech John sa channel ni Kuya Ramil. At um, pakinggan natin.
Na, yun nga, meron tayong mga kanya-kanya tayong agenda sa buhay, pero iba pa rin talaga pag nagkaayos yung dalawang panig. Parang sa basketball, pag nag-away kayo, hindi pwede hindi kayo magkahati sa dulo.
Okay.
May tension, pero sabi nga, kahit may tension, kahit ano man sabihin ng ibang tao, kung talagang dalawang, yung dalawang, bu- yung, yung both side is willing na mag-ayos, is okay lang din.
Mhm. Mhm.
Di ba, okay lang.
Yes.
So kahit, wala din naman, ngayon di natin maiwasan yan kasi nandyan sila eh. Di natin
Mm.
Mm.
maiwasan yung mga taong kung ano sabihin, ganito, ganyan. Pero, andito naman ako hindi para sa sinasabi nila. Nandito ako para makipag-ayos.
Mhm.
Nandito ako para hindi, kung hindi mapakita ang tao. Basta, basta ako hindi po ako ano, hindi ano lang po ako.
Siyang nakipag-ayos.
Kung hanggat kaya kong, sabi ko hanggat nabubuhay po ako, hingi po ako ng tawad sa mga lahat ng tao.
Okay.
<laughs> Yun lang po.
So yun. Um, kumbaga,
So humihingi si Dave ng tawad sa lahat raw ng mga tao. Okay.
dahil nga po sa nangyari, marami pong mga issue, no? Maraming batuhan at whatsoever. So ito pong mag, itong short na live po na ito, no, bago po kami magkahiwa-hiwalay, is a uh, public uh, uh, announcement, no, na pwede na po natin tigilan or tigi, uh, tigilan yung mga uh, mga masasakit na na mga salita, ano.
Mm.
Dahil ayan, nagkaupo na uh, naupuan na po yung mga mga bagay-bagay.
Sa both side. Mm-hmm.
So wag at wag na po kayong mag-alala na aabot pa to sa worst dahil uh, both parties naman is uh, nag-cooperate
Mm.
Okay.
this time. So yung pong ibang mga detalye ay uh, mapag-usapan na lang po sa mga susunod na mga, mga uh, panahon. Ano? At uh, napag-usapan na rin po yan kung, uh, kung kailan, kasi nag-aaral po si Kuya.
Okay.
So doon po sa araw po na uh, okay po ang kanyang schedule. So ayun.
Saka naman to, wala namang masama doon kahit anong sabihin nila eh.
Mm.
That's, buhay naman po nila yun eh.
Oo.
Basta ako, hindi po ako pumunta rito para makipag-ayos lang.
Oo.
Pumunta po ako dito para mas maging maayos.
Oh, wait lang pala. May motto kang binanggit nun. Ayusin nga natin.
Forget the past and enjoy your future.
Oo. Oo. Ano, ano ba ibig sabihin mo doon? Parang nakakasakit kasi ng kalooban yun eh.
Alam po, yan, sabagay, dito naman tayo to, face the reality.
<laughs> Pinarangka siya.
Ano to siguro, parang, I mean, ano to, yung parang meaning, meaning niya talaga to na parang kalimutan ko na lahat.
Huwag siguro. Ano bang... Mm. Oo. Oo. Pati kami.
Kasi, hindi naman to.
Mm.
Siyempre, andun pa rin yung ano. Kumbaga yung mga masakit na salita to.
Sinabi mo eh. Sabi mo, hindi mo kami titignan eh.
Face, face the reality.
Mas, bu- mas magustuhin mo pang mabulag eh.
<laughs>
Ah.
Oo, siyempre, andun pa rin pa yung emotion eh.
Re-real talk natin ka, Tekram.
Nire-real talk siya ni Tech John, ah.
Andun pa rin pa yung emotion.
Pinaprangkahan ah.
Pero, kagaya nga sabi ko kanina to, kumbaga, hindi lang ako nandito para makipag-ayos.
Hmm.
Kumbaga, mas aayusin ko.
<laughs> Ano? Hindi mo na ito para makipag-ayos.
Mas aayusin. Mas ayusin.
Pamasayos eh. Marami kang ipapaliwanag sa mga katekram.
<laughs> Oo po.
Kala mo. <laughs>
Wala naman po. <laughs>
Ayan. So, um, katekram, ano, alam niyo naman yung mga bugso ng damdamin. Minsan nakakapag, uh, at depende na rin sa sitwasyon na meron tayo. Kaya minsan, uh, nakakabanggit tayo ng mga mga salitang, alam niyo na. Ano pa? Ano nararamdaman mo ngayon?
Oh.
Ano nararamdaman mo ngayon?
Wala.
Parang ako hindi ko maintindihan tong ano,
Ano to?
Ano nararamdaman mo ngayon?
ang mararamdaman natin, no?
Medyo kabado ka ba? Medyo parang awkward?
Hindi naman to. Parang mas gumaan lang yun.
Medyo... Hmm.
Hmm.
Kasi siyempre, yung, means, yung iba sa mga katekram natin na ano nila na kumbaga talagang war to war, parang gano'n. Ah, well, naintindihan naman natin, no? Uh, yung mga katekram natin na gano'n. Dahil siyempre, sumama rin yung loob nila sa nangyari. Parang sa tagal-tagal natin nagkasama-sama, eh, parang ganun-ganun na lang. Kaya yun katekram, no? We understand your feelings and we, we, ayun nga, we understand your feelings and sana rin po, uh, buksan po natin yung pintuan para ho uh, bigyan natin pagkakataon ng magkaayos, ano? Hindi man dun sa iniisip nating uh, like yung maayos na parang katulad ng dati, pero at least yung kalooban po mga katekram, eh magkaanuhan ba? Magka, magkapalagayan na po ng loob dahil wala naman pong tawag dito, natatahimik hanggat hindi po ito nagkakaroon ng closure. Tama?
Ayan.
Parang sa ano lang to, The Prodigal Son.
Mm.
Yan.
Anong, anong
Ito na yung sinasabi ko noon na babalik ito. Babalik ito. Eh kaso, paano ito? Ah, mahirap magsalita eh sa panahon ngayon. Di pa tapos yung uh, yun, yun yung sinasabi natin, mahirap magsalita ng tapos agad. Pero masaya tayo na nagkaroon sila ng pagkakataon na mag one-on-one, na magkita talaga sila, na mag-uusap sila ng mabuti. Yun ang isa sa mga maayos na nangyari sa sa pagkakataon na ito. Ang tanong dito, sino ang lahat ng sino ang lahat ng nag-ano, sino ang lahat na nag-uusap dito? Si Dave lang ba ito or may pati yung mga kasama niyang nag uh, sinamahan niya? Nandito rin ba? Hindi ko pa natapos eh.
sa The Prodigal Son?
Ang kwento nila to, na yung anak to, suway.
Nagulat talaga ako.
So,
Galing kami sa, kasama kami nila
Oo.
mm-hmm.
Tapos ito, ito rin.
Ate Ray Manaka kasi yung uh, isa sa mga biggest sponsor ng uh, P V News Online, ang pobreng uh, vlogger team, si Ate Ray Manaka. Lagi siyang tumutulong sa programa. Umuwi kasi siya dito sa amin at uh, kanina in-invite niya kami para sa isang uh, tanghalian at uh, kahapon din, naghapunan <laughs> din kami. At uh, pagdating ko dito, eh, kasi naka-subscribe ako kay Techram, ang may live sila na ang title ay Ang Tutuldok sa Lahat. So, dinilay ko agad. Ito nga.
Kahit gaano po makasalanan ko, pinatawad pa rin po ng ama.
Mm-hmm.
Based po sa ano.
Pinatawad na ba ng ama?
Di ba po? Sabi nag-uusap po po. <laughs> Kaya nakapad ako kanina to, hindi ko alam paano ko simulan eh.
Hindi. Mm. At teka lang, gaya ng sabi ko, mabilis lang po ito na live. Um, abangan na lang po natin kung ano man po yung magiging overall na uh, setup, ano. Pero, ayun, Katekram. Um, ayun, kalma na lang po tayo, ha, Katekram. Kalma lang po, ano. Kalma na po tayo dahil lilipas naman din po ito. Ano.
Hmm.
Eh, pero alam ko naman, kuya, na naiintindihan mo kung bakit minsan mayroon kang naririnig na ganito mga salita.
Hmm.
Eh, siyempre, opinion ng mga tao yun. Ano?
Actually, di ko naman na inaano yun, te. Hindi ko na sila pinapansin kahit anong sabihin po nila.
Mm.
Basta ako, nabubuhay lang ako, okay na po ako. <laughs>
Oo. At saka, ano, uh, kung alam mo sa sarili mo may nagawa kang pagkakamali, harapin natin yung pagkakamali natin.
Mm, mali.
Kasi there's no other way to be free unless we face our mistake. The more na itinatago ng tao yung kanyang pagkakamali, the more na, the more na nawawala yung kapayapaan sa loob mo.
So, ito mo na lumalaki. Mm.
Okay, if I'll ask you, mas payapa ba ang kalooban mo ngayon kumpara ng mga nakaraang buwan?
Ah, po.
Yes or no?
Yes po.
Hmm, diba? So yun. Ayun ka-TechRam, ano? At uh, buksan
Hindi pa klaro kung, hindi pa natin klaro kung si itong si Dave mismo ang nag-iisang nagdesisyon na makipag-usap kay Techram or kila Tech Jun. Yan ang, kaya hindi pa muna ako makapagsalita kung ano ang aking aking opinion tungkol dito, no? Kung si Dave ba talaga ang nakarealize na kailangan niyang makipagkita kay Techram sa Techram team at humingi ng patawad at makipag-usap. And then, what's next? Yun.
po natin ka-TechRam yung pintuan ng pag-aayos. No? Alam ko po yung iba uh, talagang perfect kasi siguro nasubo na, no? May mga nakabangayan sa sa social media, mga katwiran, ano?
Mm.
Uh, kumbaga talagang yung yung emotion po ay maalam. Pero ayan, gusto lang po namin iparating ka-TechRam, no? Kung niyo po mamarapatin, na hayaan po natin yung pintuan po ay magbukas para po sa kapayapaan, para po sa pagkaayos, no?
Mm. Correct, correct.
So,
Okay yan, mga ganyan.
right? Hmm.
<laughs> Ang nakakatawa ngayon, itong si B J. O, kaya pala nag-erase na ng mga video si B J. Kasi nakita niya siguro may hint na siya na magiging okay sila Techram at saka sila Dave. O, B J, ano na <laughs> yung pinaglalaban mo dyan? Ayan, okay na sila. So ano naman? <laughs> Nakaw! Uh, ang nakapagsalita dito ng mga masamang masama talaga, paano na? Oh, <laughs> yun. Tapos sila okay na sila. Uh, okay na si Dave. Ay, naka.
So yun. Ano pa? Uh, may
Masama pa doon, yung kay B J, inerase niya kaagad yung mga live niya kasi puro nakaw yung video. Baka i-report pa, ma-strike pa siya ni YouTube. Ay, naka.
mm, ayun, yung ibang detalye ka-TechRam, sama ka na susunod na lang.
Susunod na lang daw ibang detalye.
So, kasi ka-TechRam, wala lang pong wakwak po na makisawsaw. Mabilis pong maayos to.
Yeah. Ay, saan na po yung mga wakwak?
Kasi gani-ganino ka kumakampi.
<laughs> Ala, yung mga wakwak.
Kaya mahihirap eh. Pero ka-TechRam, napag-usapan na po yung mga bagay po na yan.
Ah.
At uh, saka na lang po natin ipapaliwanag pa yung ibang mga bagay.
Iniwan na ba si Dave ng mga wakwak?
Kape po tayo. Kuya kasi sa'yo.
Ito po, matcha po yan.
Ayan ka-TechRam, ano?
Forward natin.
Venue and time para pag-usapan po ito. At uh, ayun.
Hmm. May gusto ko ba sabihin, kuya?
Wala na to.
Wala na. Hmm.
Awkward naman itong pagtatagpo na ito. Parang ang hirap nito ah. <laughs> Tawa-tawa rin sila eh.
Na-awkward ka ba?
Hindi naman to.
Hmm. Kalma lang po kayo, Katekram, ano, kasi ano naman to ito.
Mm.
Lahat naman po ay nagkakamali, no? At uh, ang mahalaga po yung may, may pagkilala ng pagkakamali. Tama? May pagkilala ng pagkakamali.
Mm.
So, ayun, sa lahat po ng mga ano, no, sa mga nagre-reactor po dyan, ano, uh, kumalma po tayo.
Mm.
At uh, pili po natin, ano, wag na lang po natin gawan ng para bang issue pa dahil uh, internally, no, uh, ongoing na po yung uh, pag-uusap. So, ayan. Katekram, again, yung details so, no, ng, ng mga about po sa mga issues, tsaka na lang po natin yan pag-usapan. Kasi may napag-usapan din po tayo with the lawyer na hindi kailangan i-disclose para po mas, uh, ano na lang po, uh, para hindi na po pagmulan pa ng iba't iba pang mga opinion. So,
Ah, may may kwento, may ano na, may parang nakikita natin nagkaroon ng settlement with the lawyer. May lawyer sila. I do not know kung sa magkabilang parte. Okay, kaya tayo magbigay ng ano. Gulat kayo ano. Gulat <laughs> din nga ako eh. <laughs> Ang hirap, parang ang hirap pa nito. Anong mga reaksyon ng mga reactor? Ah, nagkaroon pala ng ganon. Ayun. Hindi alam ni B J to. <laughs> Akala ko B J, sabi mo, ikaw gid yung pinakang uh, defender nito. Uh, Kaya pala nag-erase ka na ng mga video eh. Uh, <laughs> Ang lakas manghamon ni B J nung nakaraan tapos biglang erase ng video. Ayun. Naku po. Daming mga paratang. Tapos at the end of the day, magkaayos sila. Ito yung sinasabi ko nga na mahirap magsalita. Oh, mahirap yan magsalita ng tapos at saka mga pagbibintang. Pagkatapos yung magka-, magkabilang panig ay magkakaroon ng pag sila nagkita sa proper venue, sabi ko nga, ay magkakaayos sila. Yun naman ang aking sinasabi noon na uh, hanggat uh, hindi mailalagay ito sa legal authority, no, ay hindi ito maayos. So ayun, parang narinig natin kanina na nag-usap na sila with the lawyer. So ibig sabihin, dinala ito sa proper venue, nag-usap na sila lahat. So ito na nga ang mag- magbibigay ng tuldok dito sa pangyayari na ito. Ayun na.
So labas na tayo lahat dyan, no? Kung ano man ang pinag-usapan nila, kung ang request nila, private na lang nila pinag-usapan, kung ano man ang internal na mga agreement nila. Ayun na. Tapos na. Tapos na, B J, ang iyong uh, pagiging defender. <laughs> Kasama ka ba sa pag-uusap na yon? Uh, di ba sabi ko dati sa opinion ko, ang uh, ipapatawag dito kung sila ay mag-uusap sa proper venue, sila-sila lang. Silang mga involved. At walang mga reactors like kay B J, wala rin siya doon, hindi rin siya pwede na makisama doon o magsawsaw din doon sa pagkakataon na yon. Which is tama, sila-sila lang. O, di ba? Yan ang sinasabi ko sa aking live noon, na sila-sila ang mag-aayos nito. Sila-sila ang ang mag-uusap sa tamang venue, which is true at nangyari. Oh. Ito rin sinasabi ko noon na darating ang panahon na baka ma-realize ni Dave ang kanyang mga nagawa rin. Oh. At magbabalik siya. Hmm. Ayan, bumalik siya para makapag-usap siguro. Abangan natin ibang detalye eh. Hindi pa nga natin alam kung ano pa ang ibang mga pinag-usapan. So kung nagulat kayo, nagulat rin ako. Mm, oh. Pero maganda to ang nangyari na ito. Ito ang tuldok sa mga issue. Salamat po mga kapobs.